Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang serbisyong analytical ay online system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong suriin ang bawat tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon. StepStone Group LP, ticker, AAA. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula Mayo 26, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation StepStone Group LP na bibilang sa subkategory. Alternative Investments, 27 organisasyon ang nakikibahagi sa pagsusuri na medyo kinatawan. Tingnan ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus 8 sa 1 0 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 1.5 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na marka para sa US stock market sa kabuuan ay 1.9. Laban sa isang minus na rating, 8 puntos StepStone Group Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya StepStone Group LC at mga subkategory na kumpanya, makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya StepStone Group LP nagpakita ng pagbabago ng 58.4%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 16.9%. Market capitalization ng kumpanya StepStone Group LP nagkakahalaga ng US dollars 8.96 bilyon. Na may capitalization ng subkategory na 658 bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.18 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 113 bilyong dolyar. Paghahambing ng stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi StepStone Group LP sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 1.361%.
Ang halaga ng libro ay 0.156%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng US$0.376 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 208.9% ng kapital. Resulta ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa mga kita nito ay 0, na may average sa subkategory na 58.7 na mas malala kaysa sa average sa subkategory. Pagsusuri ng presyo ng stock exchange sa mga ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$179 milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na 12 buwan ay paunang US$350 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 7.6. Ang average sa subkategory ay 4.2, na 81% mas mataas kaysa sa average para sa subkategory. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1,180 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus 15.2% na may average na 7.2% para sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.405%, na 236% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $7,930,000. At para sa subkategory $2,360,000. Pagtatasa ng dami ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points.
Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ay minus 158.8 libong dolyar, na may average para sa subkategory, 40.2 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$1,044,000, subkategory, $558,000. Pagsusuri ng dami ng benta bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 3.8% na may average para sa subkategory na 2.6%. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 61% para sa kumpanya StepStone Group Li. Para sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 50%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$58.73. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$59.01. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng mga pagbabahagi GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagsusuri ng Stock StepStone Group Inc. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Buksan ang sell order sa US$58.72. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 51.03. Ang stop loss ay nakatakda sa 66.41. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss, automatikong magsasara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hunyo 25, 2025 o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, EIN, magiging pangunahing buy order. Ang video para sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.